Hi! Welcome to Karjack Arrest!
I am Papa Jackson.
And I'm Gandang Kara.
Welcome.
Welcome, welcome, welcome. Another topic na naman ang ating pag-uusapan ngayon na hindi ko alam kung magpapa-high blood sa'yo. <laughs>
Ay, hindi, hindi.
But anyways, ito ay tungkol sa mga panahon na binibigay natin sa ating pamilya. So, puntahan natin yung nagtrending na nanay sa E A T. So maraming netizens yung mga naantig pa, kahit yung mga host ng noontime show na E A T sa kwento niya, yung hinaing niya at saka yung panawagan niya dun sa segment nilang Babala, Wag Kayong Ganun.
Mm.
Kung saan shinare niya yung sentiments niya sa mga anak niya na hindi na daw siya naaalala. So, dun siya na-hurt kasi parang sabi niya, may mga sasakyan naman kayo, bakit hindi niyo ako madalaw? Nakakagala naman kayo kung saan-saan. Eh ako nandito lang. Tapos yung kami yata ay parafo lang. Meron pang,
Sabi nung nanay, paraffle lang.
mm-mm, meron pang, porke hindi ako mukhang kawawa, binabaliwala na lang ako. Ayan. Feeling ko lang yun. Ang feeling ay pwedeng tama, pwedeng mali. So, meron ding, I think I have to be alone kasi ayoko namang tumira sa mga anak ko kasi may mga manugang yon. So, baka mapagbintangan pa akong, alam mo yon. Yon. So, mayroong,
Ah, so, reading between the lines, hindi siya in good terms sa mga ano.
parang gano'n na nga.
Ah.
So, sabi niya, gusto ko rin na pagkaabalahan daw siya kasi may damdamin din naman siya. So, meron pang sinabi na digital na ngayon, they can message or video call. Pero iba pa rin yung personal. So, gusto niya, personal pa rin siyang dalawin. Yung mag-drop by man lang to say hi, hello ma, okay ka ba? 'Di ba? Or dalhin yung mga apo. So, yun yung kanyang mga sentiments dun sa show na yon. At maraming mga nakarelate din of course ng mga nanay na hindi na nadadalaw ng mga anak nila. Siyempre, may kanya-kanya ng buhay, may pamilya na. So, yun yung nakakalungkot na part. So, ano ang masasabi mo <laughs> dito sa ating story na ito ngayon?
<laughs>
Ikaw kasi alam ko na malapit ka talaga sa mama mo at ah, hindi ka magigilty sa part na to kasi lagi mo siyang dinadalaw eh. And same with me, ako lagi ako umuwi sa probinsya, nagbibigay talaga ako ng time.
Oo.
Ano masasabi mo dun sa mga anak na hindi na nila nadadalaw?
Huwag na natin pag-usapan si Mami dito kasi we don't know kung anong relasyon meron siya that triggered the son or the daughters kung bakit di siya dinadalaw.
Yes. Kung ano, yes. Mm-hmm.
Although, we are not saying that we condone.
Yes.
Kumbaga, we just don't know the entire picture.
The entire story.
Although, yung, yung kasing puso ng ano, the bleeding heart of a mom uh, begging or wanting attention from from her children is a very sad story talaga yan eh.
Yes.
Diba? Parang, parang yung nanay, di ba? To go on national television Ah, para masabi yun.
Para masabi yon. Hindi naman siguro niya intention na ipahiya yung mga anak niya, pero siguro parang nag-ano lang sa heart niya. Yung parang umiyak na yung puso niya at nasabi niya na yon. Yun na yung chance niya eh. 'Di ba? But anyways, nowadays, pag-usapan natin ngayon, yung time natin para sa mga magulang natin, sa mga nanay natin or tatay natin. 'Di ba? Paano mo binibigyan ng time yung nanay mo kahit ngayong may anak ka na and may mga priorities ka na sa buhay? Ano ba yung ginagawa mo?
You, you have to make your parents, your mom or your dad. Sa kaso ko kasi, I only have my mom na eh. Wala na yung papa ko eh.
Mm.
You have to make them a part of your universe eh.
Okay.
Di ba? You have to make them a part of your universe eh. Kailangan mong, you have to wake up and go to bed, breathe, eat, di ba? Knowing that you are a son or you're a daughter. Ako yun ako lagi eh. I, I believe there was a point sa buhay ng nanay ko that she made all impossible things possible just to raise me. Di ba? So it's my turn to give that back. Halimbawa, may mga nanay na makukulit na, di ba? O nanay ko hindi pa naman. O strict lang.
Nanay ko makulit.
Ngayon, di ba?
<laughs>
Pero tandaan nyo, di ba? May mga panahon na tayo yung makulit bilang bata, hindi naman sila, hindi naman sila naumay sa atin eh.
Tama.
So you have to give that back to them.
Oo. So, kinukumusta mo siya lagi?
Oo naman, nanay ko.
Oo.
Uh, importante yan eh, yung malaman niya na, yung ma- hindi malaman, maramdaman ng nanay mo na naiisip mo sila.
Okay. Next question. Sa tingin mo ba may fact...
Ako ba guest dito?
Eh, <laughs> kaya...
<laughs> Charot.
Hindi. Tanong ko lang.
Okay.
Para sa ating dalawa, sa tingin ba natin, ayan, may factor ba yung mga pinipiling partner natin sa buhay o yung mapapangasawa natin kung bakit hindi natin nakakausap yung mga magulang natin or hindi natin nadadalaw?
Mm.
Kasi nga, syempre, pag nag-asawa ka na, priority mo na yung asawa mo. Sa tingin mo may factor din yon?
Mm-hmm.
Yung napipili natin partner?
Siguro pag uh, jumowa ka o nag-asawa ka ng taong mapagmahal sa magulang din, it will not be an issue eh. Kasi maiintindihan niya na pa, ba, bahagi ng minahal, minahal niya sa'yo ay yung mga yung mga taong mahal mo din.
Yes.
Eh, yun, alam mo, I have this favorite line.
Mm-mm.
I always say this. Eh. Love me, love my dog.
Mm-mm.
Mahalin mo ako lahat ng bagay ko sa buhay, mahal mo dapat.
Mm-mm. Ako din, feeling ko, ah, ah, naniniwala ako na malaking factor yon.
No.
Kasi dinadala din tayo ng asawa natin eh. Kasi sila yung lagi natin kasama. So, sana kung pipili din tayo ng mapapangasawa, sana yun, yun nga, yung may pagmamahal din sa magulang natin.
Parang naiintindihan niya.
Kasi iisa na tayo. Oo, gano'n na.
Oh.
Kasi minsan, aminin na natin, may mga mag-asawa na, halimbawa, sasabihin ng babae, ba't ba alis ka ng alis?
Diba?
Punta ka ng punta sa nanay mo, eh, yung anak natin, di mo inaasikaso dito. O aminin mo, may mga gano'ng eksena, di ba? Dapat kami yung priority mo, kami na yung pamilya mo eh. Di ba? Nangyayari yan sa totoong buhay. So ngayon, ikaw naman, mahihiya ka nang umalis kasi mag-aaway lang kayo. So hindi mo nadadalawin ngayon yung nanay mo. So ang ending, hanggang sa nakalimutan mo na na nakalimutan, lumipas na ng lumipas yung panahon, hindi mo na siya, yan, naging ano na, at hindi mo alam na may tampo na pala yung nanay mo.
You get used to. Oo.
At ito pa, yung nanay mo, hindi lang sa'yo nagtatampo, pati sa asawa mo na rin.
Hmm.
Kasi parang hindi na siya ngayon ganun kaboto kasi magmula na napangasawa mo yan, hindi mo na ako nadadalaw eh. O, di ba?
Paano? Ang galing mo dun ah.
<laughs> Hindi.
Ibang klase ka.
<laughs> Pero totoo, di ba? Nangyayari yan sa totoong buhay. Oh. Hindi mo man lang ako matawagan.
Ako wala akong pakialam. Ano ba, may jowa ako ayaw sa nanay ko?
O di wag ka sumama, ganon.
Di ba?
<laughs>
Lumuwa yung nguso mo dyan. Malawlaw ka kasi mangot, pupunta ako nanay ko. Period.
O, eh sana lahat kagaya mo.
You, I mean, you have to accept the fact that my mom is the first woman before you.
<chuckles> Tama.
Ang una nanay ko, no? Ganun kasimple yun, di ba?
Oo. Tama.
Tsaka yung nanay ko, in the, in, in the natural order of things, yung nanay ko will have to go, will, will go first.
Mm.
Di ba? Before, before me and before you. Unahin ko siya kasi there will come a point in time, wala na yan.
Mm. Mm.
Di ba?
Tama.
Very numbered ang days natin sa buong mundong, buong mundong ito. At uh, since your mom is a couple of generations older than you, di ba, in the natural order of things, mauuna yan.
Mm. Oo.
Di ba? Huwag mo silang pabauna ng sama ng loob. Alam mo, nabubusit ako sa mga anak na, na yung ano, mga puta itong mga to, yung iiyak-iyak sa kabaong pag, uh, pag yung nanay patay na, tsaka mag-sorry.
Ayan na. Ang galit na siya. Na ano. <laughs> Na. Saka magsisisi.
Ang sarap sakalin ng korona ng patay.
<chuckles>
Di ba? Nung buhay nanay nyo, hindi kayo makalapit-lapit.
Mm.
Di ba?
Oo. So, wag natin i-take for granted yung mga magulang natin na humihingi ng time kahit makulit pa yan, di ba?
Oo, tiyagain mo.
Mm.
Pag jumawa ka nga, kaya mo nga tiyagain yung girl, yung jowa may toyo, ay nanay mo, hindi mo, hindi mo matyaga.
Actually, alam mo ba, isa sa mga natutunan ko sa'yo yan. Kasi ano eh, nanay ko, aminado naman ako. Pag napanood niya, makulit talaga yun. Reply, reply, text back, sagutin mo, sagutin mo, ganyan, ganyan.
Makulit talaga <laughs> siya kasi.
Ganon siya. Ganon talaga nanay ko. Sabi ko, ano ba? Ang kulit naman. Ganon. So, minsan naiinis na ako. Minsan talagang dinededma ko. Ikaw yung nagsasabi na wag mong anuhin yung nanay mo.
Oo.
Wag kang sumagot. Wag mong deadmahin. Ganyan, ganyan. So, minsan na, nare-realize ko na, oo nga, sige na nga, replyan ko. So, ibig sabihin, may factor talaga yung tao na nakakasama mo sa paligid mo kung paano ka din magiging marespeto sa magulang mo.
Hindi ako mamas boy, ah. Yes. Hindi ako mamas boy.
Di ba, no?
Mama's pet ako.
Ano ba yung difference?
Mama's boy kasi hindi makapagdesisyon. Hindi, matama ba to?
Ah, yung lahat inaano.
Oo, ang mama's pet, di ba? I do things in honor of my mom. Ah, gagawin ko to kasi para sa nanay ko to.
Oo.
Sama siya dito, ganito gagawin ko.
Oo.
Yun yung mama's pet. Di ba?
Oo.
Na I strive every day to be a mama's pet na yung nanay ko maging proud sa akin. O, kaya, kaya yung mga anak na manonood ng vlog natin, we don't have to elaborate this eh.
Mm. Mm.
Di ba? Yung kapag ka may nanay kayo, may, may sarili na kayong pamilya, di ba?
Mm.
Mayroon na kayong partner. Hindi naman kayo mamamatay kung maglalaan kayo ng a couple of minutes a day to call your mom.
Mm. Kahit text man lang, di ba?
Kamustahin mo? Kumain ba? May vitamins ba yan?
Mm.
Pwede mo bang i-give up yung pambili mo ng vape? Para pambili ng... Totoo! Pambili ng gamot ng nanay mo?
Mm.
Pwede mo bang i-give up mo na yung pag-upgrade ng tornilyo ng motor mo para mabili nanay mo ng regalo?
Oo.
Totoo to ha?
Upgrade ng cellphone din.
Diba? Upgrade ng cellphone, di ba?
Sali mo na. <chuckles>
Bago, bago, yung, yung muna, bago, nanay mo muna. Kasi naniniwala ako na Yung mga nanay natin, may mga panahon niya na nagtipid yan ng, lalo pag mahirap ka lang naman, di ba?
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, na gusto bumili ng blouse niyan, tsaka ng happy sleep.
Oo.
Alam mo yan?
<chuckles> Oo naman.
Oh, ang tawag na ko, happy sleep.
Ginagawa.
Di ba?
Oo.
Para unahin yung panggatas mo. They sacrificed a lot for you.
Oo.
Ngayon mas, eh, alam mo na, napipikon ako sa mga anak na yung dumating yung point na sila nagpo-provide sa nanay nila.
Correct. Mm-mm.
Akala mo nabili nila yung pagkatao ng nanay nila.
Mm-mm.
Yung, kung sagot-sagutin yung nanay, yung nanay siyempre, di ba, dahil wala nang kakayahang maghanap buhay, tahimik na lang.
Totoo yan. Mm-mm. Mm-mm.
Iyak na lang.
Mm-mm.
Ano, alam mo, sa totoo lang, pag nakachamba ako ng ganyan,
Anong gagawin mo? Sasampalin mo ng alpombra.
sasampigayin ko yan.
<laughs> Nang?
Di ba?
<laughs> Totoo.
<laughs> Nakakapikon yun eh. Di ba yung dahil ikaw na nagpo-provide sa nanay mo, sisigaw-sigaw mo na. Dahil ikaw na nagpo-provide sa nanay mo, kumikita ka na, feeling mo pwede ka na magmarakulyo anytime mo gusto.
Mm-mm.
Yung, yung nanay mo na nakikiusap, anak, ano, pasensya ka na kasi ano, uh, nagutom kami, inubos namin yung yung bata ka, oo.
At saka alam Oo. Parang sila pa yung nahihiya, di ba? At saka remember ha, aminin na natin kapag nagiging, ah, nagkakaedad ka na and nagiging sensitive na rin ang mga magulang. So ingat din ang mga kabataan or yung mga anak sa mga sasabihin nilang words sa nanay nila.
Tama.
Di ba? Preno-preno din. At kapag alam na nakasakit, minsan di na lang nagsasalita yung mga nanay pero nasaktan na pala yan.
Oo.
So kapag alam mo nakasakit ka na, mag-sorry ka na lang din. Di ba? At saka, alam mo, tayo, tatanda din tayo eh. Dadating din tayo sa time na tayo naman yung magiging magulang na maghahanap din ng panahon sa mga anak natin. So, eto tanong ko lang din sa ating dalawa, sa'yo. Ano yung pinakamasakit na pwede mong maramdaman kapag ikaw na yung matanda at may anak ka?
Eh, yung ano, yung yung ano, oo naman, yung maramdaman mong ano ka na, wala ka ng bilang, pabigat ka na.
Ganon din ba? Yung hindi ka dinadalaw? Ah. So ano yung pinakaayaw mo mangyari?
Oo. Ala, ako.
Balang araw. Halimbawa, matanda ka na.
Yung maramdaman ko na ano, na, na nagmamakaawa na ako sa, sa, di ba, hindi lang yung panahon eh, yung, yung, yung ano, yung alaga na lang.
Ayaw mo maramdaman ang panahon. Ano?
Kasi yung panahon, kaya ko naman, loner naman ako eh.
Mm.
Kaya ko naman kahit walang kausap eh. Kaya ko yun eh.
Okay.
Pero yung halimbawa, pag dumating yung time na your, your knees are weak, di ba?
Mm-mm.
You are in a place where you're, you're old and gray, di ba?
Mm-mm.
And you cannot, hindi mo na kayang commander ng sarili mo para pumunta ng banyo, yung walang tutulong sa'yo kasi pabigat ka na.
Yun yung masakit na part.
Ayoko yun, oh.
Oo. Na
Pag ganun, pag ganun, pag ganun na ako, tayo, walang gusto mag-alaga sa akin, ulamin nyo na lang ako siguro.
Mm-mm.
Para tapos na to. Pero alam mo, ako, I am not a super, ano, I'm not into supernatural things or yung mga bagay na, uh, yung mga beliefs and whatnot.
Mm-mm.
Pero, if there's one thing that manifested sa akin, pangabait ka sa magulang, tuloy-tuloy blessing mo.
Mm-mm. Totoo yan.
Oo!
Alam mo, totoo daw yan.
Pangabait ka sa magulang, hindi ka nauubusan ng ano, pagkakakitaan. Kasi binibigyan ka ng universe ng paraan para maalagaan mo pa rin nanay mo eh.
Oo. Oo.
Oo, totoo yan.
Kasi nakikita ng Diyos yung mga good things na ginagawa mo sa magulang mo.
Hmm. Ma, may, ma, may iPhone ka sa akin.
So, ibe-bless. <laughs> So, ibe-bless ka.
Ha, next week, bibigyan. Oh, totoo, may iPhone ka sa akin, ma. Birthday niya next week eh.
Oo.
Hindi ko alam kung kailan ma-upload to.
Sabay kayo eh, di ba?
Oh, September eight.
Oo.
Hindi ko alam kung before or after to.
So eto, kapag ba tayo ay nagkapamilya na, ano ba dapat ang priority?
Siyempre yung asawa at ang mga anak mo.
Pero hindi pa rin dapat mawala yung pag-care mo sa magulang mo.
Oo.
Kahit may iba ka ng priority.
Oh. Yes.
Di ba?
Mm. Pumili ka ng partner na maiintindihan yan.
Mm-hmm. So siguro dapat alam din natin kung paano i-balance yung buhay natin bilang may asawa at saka yung sa parents din natin. Di ba kasi andyan na nga sila sa mundo bago pa tayo dumating eh, di ba? Kaya i-consider din naman natin yun.
May teorya ako dyan.
Ano?
Nag- nag-uumpisa yan sa ligawan pa lang eh.
Oh.
Pag nagpaligo ka sa kanto ng bahay ninyo, your parents has very little chance to tell you, gusto ko yan anak, or gusto na, gusto.
Oh. Mm-mm.
Di ba kasi, di ba? Minsan ipapakilala mo yung naliligaw sa'yo pag kayo na.
Mm-mm. Oo.
Di ba? Yung magulang mo, kailangan na lang niya lunukin. Wala, hindi ka na niya na-guide. So para hindi mo problemahin balang araw kung makakasundo niya magulang mo o hindi, naliligaw pa lang.
Mm.
O hingi mo opinion ng magulang mo, ng nanay mo. Kasi totoo yun.
Oo.
Papunta ka pa lang, naka-round trip na yung magulang mo.
Naniniwala ka na it matters yung opinion ng magulang sa mapapangasawa?
Yes, it matters. Hindi, hindi para mag-decide sila para sa atin.
Yes. Pero guidance, di ba?
Oh, di ba? Eye-opener yan eh, di ba? Yung mga bagay na we we ano, we we refuse to see kasi in love tayo.
Mm-mm. Correct.
Nakikita na magulang yan.
Oo, may mga bagay na hindi natin nakikita na ang mga magulang natin ang nakakakita from afar.
Ah. Mm.
Kasi minsan tayo blinded tayo by our feelings eh.
Oo.
Na parang baliw na baliw tayo. Hindi natin nakikita yung mga bad sides. So makinig din tayo sa mga ano nila. Pero ayun na nga, wag natin palungkutin ang mga magulang natin at bigyan natin sila ng panahon kasi hindi naman sila mabubuhay. Kagaya ng sinabi mo kanina, hindi sila mabubuhay ng sobrang tagal.
Mm.
'Di ba? Kasi nauna sila sa atin. So, ilan na lang yung panahon nila na maiiwan dito sa atin? Kailan pa ba natin gagawin yon o magbibigay tayo ng panahon kung kailan, ano na, kumbaga patapos na ang panahon nila? Doon pa lang ba tayo babawi? Kasi may ganun eh, saka lang babawi kapag may sakit na, kapag nasa ospital na, 'di ba? Kung minsan pa nga yung iba kahit nasa ospital na, talagang matigasan. Busy ako eh, may pasok ako eh, hindi ako makakapunta dyan eh. 'Di ba? Yun yung nakakalungkot na part. Agree? <laughs> Patatahimik ka.
Oo. Hindi na ano, again ah, yung yung napanood natin sa E A T, uh, we we are not privy kung ano yung uh, kung ano yung uh, relasyon ng magulang sa anak, what triggered the mom to go on live television.
<laughs> Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pinag-usapan natin yung yung ano, how to how to become good sons and daughters in general, in general.
Mm-hmm.
Oo. Di ba? Tandaan niyo kung meron kayong ano, if you have the wiggle room emotionally in your hearts, na tiyagain yung toyo ng jowa ninyo,
Sana ganun din kayo sa magulang ninyo.
Oh, dapat. Di ba, nanay mo, tatay mo yan, tatay mo yan eh.
And ano, yes, and ang masasabi ko lang din is spend quality time with your parents kahit may pamilya na kayo.
Mm.
At ilapit niyo yung asawa niyo sa kanya, ilapit niyo yung mga anak ninyo. 'Di ba? Hindi naman kailangan araw-araw kayo magpunta. 'Di ba? Yung maramdaman lang nila na meron pa kayong care sa kanila kasi napaka-importante niyan. And ang pinaka-importante rin sa lahat is wag natin silang palungkutin. Iwasan natin na masaktan natin sila. May mga bagay na makakasakit sa kanila pero i-arrest natin.
Mm.
'Di ba? Ayusin agad natin. Yun. Kasi tayo, darating din ang time na tayo yung pupwesto sa kalagayan nila. At pag may mga anak din tayo, hindi na tayo naaalala, hindi, walang care sa atin, hindi tayo ang uh, iniisip or wala man lang kahit pagtawag, pag-text, pagdalaw, kahit ilang minutes lang yan eh, di ba? Importante yun. Masasaktan din talaga tayo. So, di ba? Bigyan natin sila ng panahon at pagmamahal. Kagaya ng ginawa nila sa atin ng mga bata pa tayo.
Tama. Mahalin yung mga nanay niyo, mga tatay niyo. Para pag, halimbawa, kinuha ng ano yan, kinuha na ang buhay nila, hindi yung para kang g*** iiyak-iyak niyan na, sorry po, na-late po ako, hindi ko, di ba?
Mm-mm.
Hypocrite yung mga taong ganyan. Di ba? Ah, apaka, mga to eh.
Yes.
Mga hypocrite to mga to. <laughs> Sorry, touchy sa akin ang ano, ang, uh, oo, di ba?
Ang part na yan.
Alam mo, ito lagi ang linya to, di ba? I could be many things.
Mm-hmm.
Di ba? Pero isa sa mga hindi ako ay masamang anak. Oo. Hindi ako mabuting anak, ha.
Mm-hmm.
Hindi pero hindi ako masamang anak. I always try to be, you know, a good son to my mom. Uh, I, I always try to be a good son to my mom. Hindi dahil ako nakakapag-provide, kundi yung welfare ng nanay, hindi lang naman financial eh. May emotional din eh.
Tama. Tama, tama. I agree. But anyways, ito po ay mga, again, opinion lang po namin dalawa ni Papa Jackson. So, sana, ang wish lang namin sa mga anak, oo, ay, <laughs> ay mabigyan nyo rin ng pagmamahal ang inyong mga magulang at panahon na hinahanap nila.
Sana opinion nyo rin to pag mabuti kayong anak, di ba? Hmm.
Diba? Kasi kailangan, kailangan nila yan at gusto nila yan na dinadalaw sila at binibigyan ng time. Okay? At dahil dyan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood, pakikinig ng aming podcast. Until next time, again, ako po si Gandang Kara.
Tara na, biyan tayo kasi pupunta ko pa nanay ko.
<laughs>
<laughs> Ako po, Papa, Papa niya, Papa Jackson. And this has been another episode of Karjack.
Arrest.
Bye.
Bye!